No, kawawa mga halaman ko. Nilamig na. Hindi nyo na kinaya ang lamig. Ayan, naluto na sila sa lamig. Hmm. Pwede ko yan siguro takpan to. Kawawa naman yung mga halaman ko. Hmm. Kala ko pa naman, iinit na. Yung pala, lumamig na. Naluto talaga sila pa, oh.
Naluntay, no?
Mm, naluto talaga. Tinan mo, yung upo naluto sa lamig. Mm.
Back to the ball game.